Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, ito po si Nestorlakay. Ay magluluto po kami ngayon ng mais, ginisang mais.
Mais. Gugulayin natin ngayon.
Gugulayin po namin ito. Ah,
Yan yung ano yung buhok ng mais.
bagong pitas po siya. Oh.
Puting mais ano.
Puting mais. Ito po yung sa amin sa probinsya itong ganito, masarap po siya.
Native na mais.
Marami sa amin doon. Ginugulay po namin ito pagka medyo mura-mura pa siya. Ah, puti, oh. Ah.
Itong mais na to, ah, fifty pesos.
Ito naman, ipunin ko mamaya. Ito, lalagayin ko po ito kasi ito, gamot daw ito sa U T I. Yan. Kasi itong pag nilaga mo itong buhok ng mais, eh,
Maganda ring herbal.
para itong ano eh, herbal na ano, herbal nga ito.
Anong luto dyan sa mais?
Ginisa.
May sibuyas, bawang, luya.
Ah, oo, para ka rin.
Parang sa ano din eh, parang naggigisa ka din ng ano, alam mo yung sa mga,
Oo. Ginisang ano, ah, liyad-liyad na mais. Sarap to pag ito natikman po ninyo.
tapos nilalagyan ng ano, ng talbos ng ampalaya.
Oo, yun ang the best.
Pwedeng hipo ng sahog, pwedeng pork.
Ah. Ah.
Nasa sa, nasa sa ano, ah, ate po kung ano po yung gusto nating isahog.
Anong gusto niyong isahog? Ah.
Pwede rin tinapa, ano, ang isahog, ano, tinapang isda.
Oo, oh, pwede rin, isda. At itong mais, pero parang mas masarap po yata, ilalaga na lang po natin to. Ha? Yung kalahati, pwedeng gulayin.
Pwedeng gulayin.
Okay.
Yung kalahati pwedeng ilaga.
Oh, ay, oh, yung kalahati, lalagayin ko ito.
At yung pinaglagaan nito, iinumin po ni Lakay, yung sa pinaglagaan po nitong mais.
Oo. Kasi oh, tingnan mo, ang ganda oh, ang ganda nitong mais. Manamis-namis ito, bagong pitas. Okay. Tapos yung uh, buhok ng mais, ito po ay mabisa.
Yung buhok ng mais. Isasama mo na sa pag...
Ha? Ito pampagan, uh, pampagaan pagka umihi ka. Kung sa mga may U T I, ito mabisa daw po ito na gamot. Ito po, lalagyan natin. Ayan na po.
Ito po, lalagayin po natin ngayon para merienda po natin mamaya. Thank you, thank you.
Yeah.
At huwag niyong kalilimutan mag-like, share, and subscribe.
Mag-like, share, subscribe po sa aming channel.
Nestorlakay po.
Sana nagustuhan niyo po ang aming video.
Sana po magustuhan ninyo ang aming video.
And God bless po sa ating lahat.
God bless po sa ating lahat. Ito na po ang mais.